I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yan isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially doon sa mga beginners, no, na nag-aaral pa lang na gusto matuto ng mga konting uh, kalikalikot sa, sa kanilang mga e-bike o kaya sa motorsiklo. Ayun mga ka-D I Y, uh, tingnan natin kung ano naman yung uh, laman ng uh, klase ng hub na to. Ito ay uh, one thousand watts mga ka-D I Y. Ang nangyari daw dito, nasunog na daw to eh. So bago-bago lang to at uh, napuwersa kasi paahon sila sa Antipolo yata yon, and then ayun, uh, nasunog siya. Ito ay one thousand watts. At uh, meron ako isang review dyan ng uh, hub, yung T nine Silver. Pinakita ko rin sa inyo yung kanyang coil, yung kanyang laman, kung ilan turns. Ayun. Dito naman sa pagkakataon naman na to, tignan natin yung laman nitong uh, one thousand watts na to. Eh, ito one thousand watts yan. Kung mapapansin nyo rito, disc brake yan. Yung kanyang, uh, wala lang yung disc, no? Pero ito ay para sa disc brake. So ayan, buksan na natin na isang mabilis para makita natin yung laman nito, kung anong klase yung tanso nito, kung ilang turns. At ayan mga ka-D I Y, nabuksan na nga natin na isang mabilisan. So kung mapapansin natin dito, hindi siya yung usually katulad dun sa T nine na marami siyang uh, coil. Dito mga ka-D I Y, single coil lang din siya. Ayan oh, single. So isang piraso lang din yung talagang nakaikot sa kanya. Medyo mataba nga lang siya ng konti. Yan, mamaya sukatin natin yan, pero wala talaga akong panukat ng uh, ano ng wire, pero try natin sa caliper. Bahala na kayong mag-compute kung paano sukatin yung taba nito. So dito, ang nadali dito mga ka-D I Y ay ito, sunog na sunog oh. Yan. Yan, kung mapapansin natin dyan mga ka-D I Y, yan, sunog na sunog na siya. Pero ito lang halos yung natamaan. Kasi yung iba, kung titignan natin yung iba dyan, okay naman oh. Yan. Okay naman siya. Pero etong isa na to, ito yung talagang pinaka nadali. Dito naman sa kabila, ayun, eto siya. Yan, dito siya. So ayan, nadali siya dito. Oh. Nabalatan lang talaga mga ka-D I Y. And then meron na rin naputol. Ito, meron kasi siyang putol dito siguro. Ayan. So ang gagawin natin dyan, kakalasin na natin yan. <laughs> Try natin kung magkano may bebenta kaya itong uh, coil na to. And then tingnan natin kung ilang turns to mga ka-D I Y. So dito mga ka-D I Y, no, sinukat ngayon natin siya kasi wala tayo talagang panukat nung uh, tinatawag nating uh, wire gauge. Pero dito, eto sira na kasi yung ano natin, pero titigan nyo na lang mabuti dito sa gilid kung ilan siya. Yan. So yan yung pinakasukat niya mga ka-D I Y. Bahala na kayo mag-compute kung paano nyo uh, kinukompute yan.
Okay, eh, mga ka-D I Y, natapos na natin yung unang bahagi, ano. So hindi ko na papakita yung pinakabuuan ng uh, aking pagtatanggal. So ito ay single wire nga, no. Ayan, single wire. Ayan. Single wire siya, and then sa isang uh, phase wire ay uh, isa, dalawa, tatlo, apat, no. At ang kanyang turns ay twenty-four turns. So twenty-four turns bawat isa. At ang layo nito ay uh, magmula dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Pagdating ng walo, dito naman ulit darating yung isa pang turns. Uh, kada isang slot, twenty-four turns. So, ayan, diretso lang yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. At dito naman ulit sa kabila. So, kasi ito ay uh, three phase. Uh, tatlo yung phase wire nito, kaya tatlong pagtatanggal ang gagawin natin dito. Yan. So, ayan, makikita natin bagong-bago pa, oh. And then, mamaya tingnan natin, papakilo natin na kung magkano ba aabutin na itong ganito. No? Itong uh, one thousand watts na to. At uh, manipis lang pala yung wire nito, single lang siya. So, tanggalin ko na na isa mabilis mga ka-D I Y. Okay, yan na nga mga ka-D I Y, natastas na natin ngayon. And then, para malaman din natin kung magkano kaya inaabot ng mga ganitong hub uh, kapag ka i-scrap mo na lang siya. Well, dito mga ka-D I Y, hindi ko na ipapakilo tong ano kasi sayang oh, yung magnet niya, ang ganda pa. Baka may paggamitan pa ako. Mukhang kasya kasi rito yung ano ng T nine. Bale, ito na yung halos lahat ng tanso niya. Ayan, yung tanso niya tsaka ito maliliit. Bale, ang ipapakilo ko lang ay uh, ito, uh, asbakal, and then yung kanyang uh, tanso. Tignan natin kung magkano abutin nito. Okay, yun na nga mga ka-D I Y, no? So, ang inabot lang dito nung uh, tanso niya, yung kanyang pinakatanso ay uh, two hundred ten. So, inabot siya ng kalahating kilo. So, two hundred ten yung sa tanso. Uh, yung bakal kasi kanina, parang ano lang yun eh. Uh, mahigit ano lang yun, mga thirty pesos lang yata yun. Bali, lahat-lahat ay uh, umabot ng two hundred forty. Yan, meron pa kasi ako isinabay na ibang bakal kanina. So, bali mga two hundred forty lang siya. Pero ito, hindi ko to ipapakilo kasi sayang magagamit pa to kung sakasakali. Yan o. Uh, maganda pa kasi yung kanyang uh, loob. Okay, uh, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. So, ayan, uh, kung sakaling ikakalakal nyo yung uh, inyong mga hub, eh, possible, pwede rin kayong kumita kahit paano, kahit konti, kumbaga. Salip naman na uh, ipakilo nyo ng buo, no? Tiyagain nyo na lang tanggalin yung tanso. So, okay, hanggang doon na lang. Thank you, thank you.